Istoryang Pambata. Ang Alamat ng Saging. Noong unang panahon ay may isang mahinhin at magandang dalaga na nagngangalang Aging. Napakaganda niyang tignan, lalong-lalo na ang kanyang mahahaba at magagandang daliri. Marami rin siyang mga manliligaw, ngunit hindi niya sila nagugustuhan. Sa kabila ng malarosas niyang buhay, mayroon siyang malubhang sakit na itinatago sa iba. Walang doktor ang kayang gumamot sa kanya, kaya mas pinili na lang ni Aging na ituon ang pansin niya sa mga halaman niya. Isang araw, sa hardin na kinakaupuan ni Aging, isang makisig na binata ang nagpakita. Ang pangalan nito ay si Siran, anak ng isang engkantada. Madalas na niyang pinagmamasdan ang dalaga at ito'y sadyang umibig sa gandang tinataglay ni Aging. Lumapit ito nang hindi namamalayan. Huwag kang matakot, Aging. Nakangiting wika ng makisig na si Siran. Sa piling ko ay wala kang panganib. Mahal kita. Iniibig kita. Sa una ay naalarma ang dalaga sapagkat ngayon niya lamang nakita ang binata. Ngunit sa ilang kwento ni Siran ay nakumbinsi niya na mabait si Siran at walang masamang balak. Ipinaliwanag ni Siran ang tungkol sa pagiging engkanto niya at kaya niyang pagalingin ang sakit ni Aging. Ngunit kailangan niya lamang na pumunta sa kanilang daigdig upang mawala ng tuluyan ang sakit niya. Agad naman na tumanggi si Aging. At mahal na mahal niya ang kanyang mga halaman at ayaw niyang iwan ang kanyang mga magulang. Naintindihan naman ito ni Siran, pero hindi pa rin ito sumuko sa pag-ibig ni Aging. Simula noon ay palaging bumibisita si Siran kay Aging, ngunit habang lumilipas ang araw, napansin niyang si Aging ay nanghihina na. Dumating ang araw na si Aging ay nag-aagaw buhay na. Dali-daling binuhat ni Siran si Aging at isasama na sa kanyang daigdig upang maipagamot.
Hinawakan ni Aging ang pisngi ni Siran. Siran, maraming salamat sa pagdalaw mo sa akin araw-araw. Alam kong mahirap para sa iyo ang mawala ako. Ngunit malaki ang naitulong mo sa akin. Dahil sa iyo, naging makulay ang mga huling araw ko sa mundong ito. Mahal kita, Siran. Namatay si Aging habang buhat-buhat siya ni Siran. Nagkalat sa buong baryo ang buong pangyayari at ang pagkamatay ni Aging. Inilibing ni Siran si Aging sa gitna ng kanyang hardin na inaalagaan noon. Mga ilang araw ang lumipas, may napansin ng mga tao na may tumutubong puno sa hardin. At ilang araw pa ang dumaan, ito'y namunga na tila mga daliri ng tao. Naalala nila ang magagandang daliri ni Aging. At ito ay tinawag na saging mula sa pag-iibigan nila Siran at Aging. Ang alamat ng saging. Istoryang Pambata.